Bakit madalas na nagkakaroon ng UTI ang mga diabetic? Ang isa sa dahilan kung bakit madalas ang urinary tract infection sa mga diabetic is because ang isa po sa mechanism ng pag-regulate ng blood sugar sa katawan natin is through the kidneys. Ang ginagawa po ng kidneys natin kapag ka mataas ang ating blood sugar is itinatapon ang excess sugar palabas papunta sa ating ihi. So kung mataas po ang ating blood sugar, nagkakaroon po ng sugar ang ating urine. And pagka may sugar po ang urine natin, yan po ang gustong-gusto ng mga bakterya kung bakit mabilis silang dumami. At pag dumami po ang mga bakterya na ito, magdudulot yan ng infection katulad ng urinary tract infection or yung tinatawag na UTI. So kung hindi po controlled ang blood sugar ng isang tao, nagtatapon tayo ng sugar sa pamamagitan ng ating ihi. Therefore, nagiging prone tayo sa bacterial infection katulad ng UTI. And yan po ang reason kung bakit prone ang isang diabetic na magkaroon ng UTI.